Yung panganay ko kasi, eh, masyado na yung, ano eh, masyado yung dinivote yung buhay niya eh. Kaya lang, dumating yung hindi maiiwasan yung mag-abroad ka.
Opo.
Ma- Mabigat sa loob niya, pero sabi niya, ba, ito yung buhay eh. Ngayon, ang pal- paliwanag ko naman sa kanya, hindi lang naman ikaw ang naging ganyan. Ang, ang importante, alam mo yung pabalik. Kasi lahat ng mga kamag-anak namin nag-retire, galing sa abroad, talaga pag dumating yung mahal na araw, uwi na naman. Oo. Eh lalo na nung unang mahal na araw niyang wala siya. Yan ang pinaka, sabi nga, pinakamalungkot. Ah, buti nun may ano na siya eh, tawag doon, may video. <laughs> Basta yun, nanonood na siya ng video.
Live.
Nag-live, ganyan lang ano. Kumbaga sa ano, real time.
Mhm.
Na kanya real time. May mga pagkakataon na naalis ng Pilipinas, pag, pag nauwi ng Pilipinas sa panahon ng mahal na araw, hindi nila naiiwasang hindi sumilip. Ano eh, na, nakaka, sabi nga niya, nung unang, doon siya natut, nung unang araw na doon siya natulog, natatakot siya kasi kahit ano gawin niyang tingin, doon sa mata ni Mahal na Senyor, parang siya ang, sa kanya nakatingin.
Nakatingin sa'yo yun. <laughs> Nakatingin sa'yo.
Opo.
Ang nakatingin sa'yo. Sabi ko, conscious ka lang.
<laughs>
Pero kahit sino, ako, nung, nung bata ako, talaga, ang ginagawa ko rin, eh, para hindi ko siya makita, yumuyuko ko, dumadaan siya na. <laughs>
Mailayo mo
Oo. Kasi iba yung ano eh, iba yung ano ng mata niya eh. Ah, sabi ko nga, yung alam mo, art lang siya, pero pag nilagyan mo ng faith, pakiramdam mo parang gumagalaw yung mata niya eh.
Opo.
May